Magkalaban ng OXO dyan, sa sige-sige. Wala pa sumpak mo, talagang baril eh. Mag-iisip ka, tama, mali. Para ka ba magti-TV sa sarili mo? Talaga, bata kalye rin si Edward. Siya may boses talaga sa bala.
Panahon.
Bira magpag-usap si Edward, lagi nag-iisip, tahimik lang yan. Lalabas niya, 29 niya. Kumando, Sputik bala, nag-combine. Eh, marami nga doon nag-uudyok. Ano, tira ka? Mahirap humanap ng tunay na kaibigan. Antayin natin ng in-check. Pahawakin ako ng baril. Hindi lang porke may tato, masamang tao na.
Mga storya ng tattoo sa kalye.
Mga tinta nasa loob ng karayom, pag tinatak na sa balat ay nagkakaroon ng malalim na kahulugan ng imahe.
Pangalan ko po ay si Nicandro Cabias. Ito ang istorya ng mga tattoo ko. Bata talaga ako sa pool, bata pa.
Eto, BNG. Dito na po sa labas.
Oo, dito pa.
1969. Ilan taon na po ba kayo ngayon, Lolo?
72 ako ito sa Muntinlupa na to.
Loob na po. Tartarita to tayo, no?
Opo. Batang kalye na kasi ako noon. Dati ako nagbubuti, titinda akong dyaryo. High school ako, natigil ako. Hanggang napasama ako sa bisyo. Natuto akong magloko. Nagsisisi rin ako. Hanggang pumasok ako sa Bilibid Diretso. Presinto, si Fidel Monte.
Kila tatay man.
Kaya Lacson. Tuloy pa yan, putikan pa yan, andyan na ako. Yung gera na ho dyan, noon. Doon sa parting palengke, magkalaban ng OXO dyan, sa sige-sige. Panaan. Wala pa sumpak mo, talagang baril eh.
Okay.
Matatandang OXO, lala, Pidyong OXO, ang kasikatan doon Pidyong OXO.
Okay.
Sumisibol pala kami noon. Nahuli ako, dito na, sarili ko na lang. Hindi ko makasalanan pinasok. Kaya ang nangyari sa akin, puro set up. Tinuro na ako ng complainant. Pero nasisisi ko, para ilan sa akin ng Panginoon Diyos na, oh, pahinga na, marami ka na kasalanan.
Ah.
Bagsak ako kay Pamaran. Yung tinatawag na hukom bitay.
Yun na yung
So, nagbubuntis to, yung batang to.
si Sheila ng mga panahon na yun. Bali, naiwan niyo po yung asawa niyo dito sa labas.
Pero, nag-iwalay din kami. Nahirapan ang dalaw ko eh. At ang nanay ko, naisipan ko, papunta akong distrito, Davao.
Ah.
Nag-request ako, kay Edward Fernandez siya nag-request sa akin, Eddie Fernandez. Hindi nyo na itatanong, sabi kami ng birthday noon.
Sa loob.
Dumadaraw si Pops, maliit pa. Kaya ako napunta ng Davao. Nagtrabaho ko sa sagingan, harvester ako ng saging. Talagang pakatawa ko. Lalo na nag-living out ako, kakapasal-pasal na kami. Padala ko sa anak ko to, ng pera.
La.
Kasi 10 pesos lang ang sweldo namin doon eh. Wala kasing ginawa doon. Pagtrabaho, higa. Mag-iisip ka, tama, mali. Para ka ba magti-TV sa sarili mo? Pati si Asistio, gano'n na namin. TV Asistio.
Makain lang rancho. Pag ang ulam namin, kangkong, may mga ugat-ugat pa. O sa, referente yan, igisa mo, lagyan mo ng baboy, lagyan mo ng kuhol.
Opo. Iba yung retoke na
Tama. Oo. Talaga, ba't nakalya rin si Edward? Siya may boses talaga sa bala.
panahon.
Pinakikinggan din. Mali yan. Kasi yun, uso pangkat eh. Yung araw. Eh ngayon, uso sa bato doon. <laughs> Talaga, ano, diriyahan.
Mama tal
Pag baka nasa Sputnik, gaganti. Kaya pag kami dinadalaw, sabay-sabay na. Mga 10, sabay-sabay. May mga escort kami. May mga dala yun.
Hmm.
Alam ba talaga mangyari?
Hmm, nakakatabla kahit papaano.
Rambulan. Oo. Natatakot ako. Eh, ba?
Oo.
Alam ba yung nangyari sa akin? Hindi naman gano'n ang buhay ko.
Opo.
Hanggang nagkasira-sira naman buhay. Pero ngayon ako na, sisisi ko may mga apo ko, kahit wala akong asawa, at yan ang apo ko. Walang nanay, walang tatay. Ako na. Bira makapag-usap si Edward, lagi nag-iisip, tahimik lang yan. Sa palakad-lakad lang yan sa brigada. Lalabas niya 29 niya.
Sige.
Magaling talaga sa 29. Laki tao, hanggang dito na ako na Edward. Ganda katawan. Eh, hindi pa ako nagtatrabaho sa Pasagilan. Nag-trust si pulis ako. Ako ayoko na ng gulo eh. Marami bubulong sa'yo. Dick, basta, tatalon ako ah. Ay, huwag na, wala, wala. Hanggang nagkagulo na, away-away. Manila Boy, kontra Ilocano, happy ko. Komando Spotik Bala, nag-combine. Diyan nag-umpisa yung riot. Eh, Manila Boy nasa clinic, parang bahay na clinic.
Hmm.
Yung Ilocano, tsaka Ilonggo, nasa brigada. Malalaking bahay eh. Hanggang riot talaga. Andun ako sa Gola. Bakit ako talaga tirahan? Mga PC pa nun. Binabaril yung mga Manila Boy. Tinatakbo na lang namin sa ospital, tatakpa namin.
Hmm.
Isip ko, hindi ako pambilibid. Panlaya ako, may mga anak ako nung umuwian.
Hmm. Yun.
Mahal ko kasi ito eh, yung panganay ko.
Hmm, Sheila.
Eh, marami nga doon nag-uudyok. Ano, tira ka?
Oo.
Masarap dito sa labas.
<chuckles>
Kaya sinasabi ko sa mga bata rin. Presinto pa nga lang yung iba, umiiyak na yan, sinasabi ko sa inyo. Kaya hirapan na ang magulang ko, diba?
Hmm.
Tatawag ka lang sa taas. Nazareno ka, kada sa buwan nasa kaya ko. Wapasan ako dati.
Hmm.
Natigil, di ko na kaya. Puprosesyon na lang ako. Yung mali, talaga, tatama mo. Isipin mo lagi tama. Tama na yun, mapagkumbaga ka. Mapagbigay ka, kung abutan ka, kung pasalamat ko wala. O. Madali humanap ng kaibigan. Mahirap humanap ng tunay na kaibigan. Tandaan niya. Yan na lang ano ko yung naisip.
Hmm.
Kaibigan, madali lang hanapin yan eh.
Hmm.
Yung tunay, mahirap. Nagpusa naman ako sa kanya. Doon ba siya pwede lumapit sa iyo?
Opo, papaano?
Lalapit ka. Dasal lang. Kahit hindi ka pagbigyan, darating yan. Darating at darating yan. Di ba lagi nasa ilalim ka, iibabaw ka rin. Huwag ka lang masyado abusado, nasa ibabaw lagi. Tama na yun, higit na. Ang mapapayo ko lang sa kanila, mag-isip muna sila.
Isipin na tama o mali. Ay, marami yan na nililigaw na talaga ng landas, di ba? Hindi lang dito. Kalat na yan mga ano, bisyo yan. Iwasan nila yan. Tama na nakatikim sila. Tapos, natikman ko na yan. Tapos, mahirap yan. Masisira ang buhay nila. Ako na ang sasabi. Diyan nasira ang buhay ko sa opyo. Sabi ko, kung sino ba ibang matatak dyan, bale niyo lang tatak nyo. Huwag niyo ipagmalaki na ganito kayo. Iwasan yung gulo. Kahit anong tatak siya, kaibigan. Antayin natin yung in-check. Yan. Pahawakin niyo ako ng baril. O, di ba? Inaano na yung bayan natin eh. Di ba? So, yan. Iniisip ko, kung malakas pa ako, magsusundalo na ako eh. Kaya kayo mga kabataan, yan. Pumasok kayo maayos, mag-aral kayo, gaganda buhay. Iwasan niyo yung mga ano, barkada, andyan lang yan. Baka yan pa makasira sa inyo. Piliin niyo ang barkada. Lalo na yung mga ano, mga gulo, lalo na yung mga politiko. Pero yan natatagulo. Umayos sila, kawawa mga kabataan dito. Ng mga taong bayan, kawawa. Marami mahirap dito sa Pilipinas. Marami umaasa. Konting ayuda, nagkakagulo. Yung ba yung mga tato, hindi lang porke may tato, masamang tao na. Marami diyang may tato na, di-display lang. Ibang mahilig rin sa tato. Lalo ngayong panahon na to, pati mukha na may tato.
Opo.
Bayaan mo sila. Hindi naman masamang tao yan eh. Mga ano yan, mga artist. Art, kung tawagin yan. Art. Magaganda pa mga tato kayo. Huwag husgahan. Hindi porke may tato. Gago na, hindi. Ako, sa kalye ko nagkatato. Kaya yung mga tato sa ano, bata kalye, tatong kalye lang.
Mga tinta nasa loob ng karayom pag tinatak na sa balat ay nagkakaroon ng malalim na kahulugan ng imahe nito sapagkat di lang to basta inukit ginuhit o para lang maitatak sa halip dinaan sa masusing proseso nang sa ganon mapulidong mabakat sa harap ng mapanghusgang mga mata masama kaagad pag nakita nila. Pag meron ka na tato sa Pilipinas ay matik na addict at kriminal ka. Ganyan nila kababaw tignan ang sining na ating ginagalawan. Ganun pa man bilang nagtatato di na dapat yung pagpapatulan.
Suportahan niyo lang po ang Tatung Kalye.